Apat na panalo at isang talo. Diyan tinapos ng Philippine Women's Softball Team ang kanilang laban sa preliminary round ng Makassar Open 2023 na ginanap sa South Sulawesi, Indonesia ngayong linggo. Sa huling laban ng BLU Girls nitong Miyerkules, blinangko nila ang Team Varsity ng Malaysia sa score na 13-0. Bago ito ay tinalo rin nila ang Stingers mula Australia 7-0. Team Lakindende ng isang Indonesian club 8-0 at ang New Zealand team na Miramar 6-0. Samantala, sa kanilang opening game ay bigo silang makalusot sa Japan 7-1. Ang larong ito ang huling tune-up match ng BLU Girls bago ang kanilang laro sa 2023 Asian Games na magsisimula sa September 26 sa Shaoxing Baseball and Softball Sports Center. Mamayang alas 11:30 ng gabi ang dating nila dito sa Pilipinas bago lumipad papuntang China. Bukas ng alas 5 ng hapon, susubukan ng BLU Girls na makatapak sa podium ng Asian Games ngayong taon matapos ang kanilang fourth place finish noong 2014 at 2018 meet.